Pinatututukan ni Pangulong Bongbong Marcos ang malnutrisyon sa bansa. Ayon sa D O H, nakikitang problema ang pagpili ng pagkain. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Apat na taong gulang pa lang ang anak ni Jovi pero ang timbang niya, thirty-six kilos. Bigat na yan ng labing isang taong gulang na bata. Napakalakas daw kasi talagang kumain ng anak ni Jovi.
Pagkakain, pagkatapos niya kumain, minsan dedede pa. Nakaka-two rice siya sa isang ano, tapos nagmemeryenda pa ng, minsan mag-merienda niya rice din.
Sinusubukan naman na raw niyang ijeta ang anak.
Napalaro sa labas para maano, mapawisan. Kasi ano eh, nahirap, minsan nahirapan din siyang bumangon eh. <laughs>
Sa datos ng D O H, thirty percent ng mga bata sa Pilipinas ang obese o may labis na timbang para sa tangkad. Ang problemang yan nakikita sa mga batang nasa middle at upper middle class.
These people have enough food. In fact, sobra nga eh, over. Ang kulang sa kanila, exercise. Baka ito yung kids na may iPad na bata pa, may gaming, they lack exercise. So
Kalaunan, nauuwi ito sa maagang pagkamatay dahil sa iba't ibang sakit gaya ng hypertension at diabetes. At ang nakikitang factor dito ay ang food choices ng mga Pinoy.
they die at twenty-five, they twenty-five, thirty-five, they have hypertension. Later yon mag-feel. So we have people now, you, you probably have friends that are thirty-five, forty having a heart attack or a stroke. That's kakakain yun nung mamantika, matataba at maalat at matatamis.
Kung may mga sobra-sobra ang timbang, mayroon din namang mga bansot. Sa datos ng D O H, twenty-six point seven percent o halos tatlo sa bawat sampung batang Pinoy ang nakararanas ng stunting. Ang apat na taong gulang na anak ni Erish, nasa pitong kilo lang ang timbang. Pag kinakapos sila sa budget, hindi raw niya napapakain na masustansya ang anak.
Instant noodles po, yung mga ganun. Mga madali pong lutuin. Tapos mga katulad po ng mga delata.
Ang mga problemang ito sa malnutrition at pagkabansot ang gustong patutukan ni Pangulong Bongbong Marcos sa D O H. Kaya utos ng Pangulo, ikampanya ang pagkakaroon ng mas maraming masustansyang pagkain para sa lahat. Ang D O H naman, binigyang diin ang importansya ng pagtutok sa unang isang libong araw ng mga bata mula sa pagdadalang tao. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.